Rin ko sa Tiliday.
Paano mo ano yun?
Ah?
Paano mo ano kay sir?
Haba oh. Ayan po at ating puntahan ang sitaw ni Mr. Kadante Domingo na ginagamitan niya ng 3GS foliar at magpapataba po siya ng urea at triple 14. Itataon niya po na hindi maulan. Tingnan po natin yung kanyang sitaw. Kahapon ay namitas. Pangilang pitas mo na kahapon ka, Pao?
Pang-anim na po ito yan, sir.
O, pang-anim na po mga kabukid at tingnan nyo po yung kanyang sitaw. Ang varieties po nito ay
Green Ninja.
Green Ninja. O, ayan po, at sasabihin po niya yung kanyang ginagamit. Yan, yan, yan.
Ito po mga kabukid. Ito po yung ginamit kong foliar dito po sa aking sitaw. Eh, gusto ko pong subukan nyo po na gamitin din po ito. Bali po ito ay 900 po ang isang litro niya po. Ang timpla nyo po sa isang halimbawa 25 liters kung power spray po yung sa inyo, 150 ml po. Pero wala pong halong lason. Basta po puro lang po siya, lilinisin pong mabuti yung sprayer na gagamitin. Subukan nyo po, talagang maganda po yung tingnan nyo po yung dahon ng sitaw ko po.
O yan. O, ilang beses mag-spray?
7 days, 1 week. Pero ito po, dalawang klase dapat ang gagamitin.
Sa
May kulay green po kasi ito. Kaya lang mas mataas lang po ang kunti ng sa namumunga na po kasi itong kulay red.
Ang varieties, Green Ninja.
Green Ninja.
O, ilang pitas na kahapon?
Bali, 6 na pitas na po ito.
Magkano isang ang presyo ngayon ng sitaw?
Poseng. Ay, 100 po ang kuwan ngayon. Bali, tumatakbong piso po isang piraso. Isang ganito po, piso.
Ayan po. O, at papakita po sa inyo yung bunga ng kanyang sitaw.
Ito po, isang
Kahapon po namitas. Pitas na naman po bukas. Isang araw lang po ang pagitan niyan mga kabukid.
pitas naman po bukas. Opo.
Sa mga gusto pong umorder ng foliar, 3Gs. Ayan po, at order na po kayo. Magkano isa?
Maganda po, maganda po, 900
900 po mga kabukid.
ang isang liter.
Ayan, at para makita nyo po.
Subukan nyo po at makikita nyo kung paano pong quality.
Ayan, pakita natin 3Gs foliar. Okay. O, ipakita mo yung mga bunga ng kanya, yung sitaw ah.
Yan, okay, kuta.
Yung mahaba.
Papataba ka ngayon ng triple 14 at saka
Haluan ko ng kunting urea, sir.
ayan oh, mahaba oh.
Yan. Oh, tuwang-tuwa <laughs> sila dyan.
Green Ninja.
Ha?
Oh. Kaya mga sir, para makita nyo po yung resulta ng 3GS foliar. Ang sabi nga, pag may tanim ka, may aanihin. Ayan po. Sarap po niyan, ulam, adobo, kundi binagoongan na. So, ayan po, para makita nyo yung bunga ng kanyang sitaw na Green Ninja varieties. At pitas na naman po bukas, isang araw ang pagitan.
Baka sakaling bigyan tayo ng libre. <laughs>
Oh, ayan oh. Nakailang bandil kayo kahapon?
Bali, nakakuan yan. Tatlo kamo na lang kasi nagpitas uli kanina eh.
Oh. Ayan, at pagpapataba po siya. At triple 14 at urea.
Urea halo.
Pagmimixin niya po habang hindi pa po maulan. Ayan. Kita nyo naman yung bunga ng kanyang sitaw. Ganun po ang mga discarding malulupit. <laughs> Ayan po.
Di maganda na at may video, ayan oh.
Oh, sarap ng bunga ng sitaw, oh, adobo. Oh. Yung binigay mo kapon, pinadobo ko, naghimasahin, nagsamitin, manamis-namis.
Tuwang-tuwa sila pag ganyan.
Sabi nga, pag may tanim, may pipitasin. Oh, may ulam na. Oh, di ba? Ilang sukat ng area mo tao kaya Abang? Yung pinagtaniman mo tong sitaw?
Ay, kon lang yan ah.
Mga wala pang
Wala pang 2,000 lang po yan. Kulang isang kilong sibuyas lang na lalula na yan.
oh, sabihin na natin mga kwan, kulang-kulang, oh, mahigit 1,000 square meter.
Ah?
Ayan, pinagmix na po. At applyan niya ulit ng pang ilang beses mo na ko na applyan.
Pataba.
Oh.
Pangatlo pa lang to. Nadadaanan mo na yung kay Ikis.
Ganyan po yung pag-apply ng abono sa sitaw. Papakainin niya rin siyempre.
Oo naman.
Daming bunga oh. Hindi ko sinagad yung pitas ko kahapon.
Kaya nga naka 500 uli kanina.
Ayan oh. Kahapon lang po namitas kabukid. Eh kita nyo naman ang bunga ng kanyang sitaw. Manamis-namis. Adobo.
<laughs> Ayan na naman ang ulan, Kambong. Yung ulan. At sila'y, oh. Oh. Suwabe, oh. Oh. Ayan mga kabukid, oh. At pinakita namin sa inyo yung bunga ng kanyang sitaw. Daming bunga. Ayan. At tayo ay magpasalamat at kumita po ang ating mga ka-farmers sa kanilang tanim na sitaw. Ayan na po mga kabukid yung na-apply niyang abono at replicator.
Foliar 3Gs.
Kaya tingnan mo kay
Kay kaya't na ito yung kanay.
malanganin ay kung sukayat ko nga madalus ay patabaanan. Pero madalusan ulit di kantulay.
Wayne. Oh.